Mga pulis ang nagsilbing Electoral Board sa bayan ng Butig, Sultan Dumalondong at Lumbaca Unayan sa Lanao del Sur sa ginanap na final testing at sealing ng mga automated counting machine. Ito ang kumpirmasyon mula kay B A R M Regional Election Director, Attorney Ray Sumalipao. Mga pulis rin ang magsisilbing E B sa mga nabanggit na bayan sa araw ng halalan sa Lunes, May twelve, ayon sa COMELEC B A R M M. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Dahil sa conflict of interest, ayon kay COMELEC B A R M Regional Election Director, Attorney Ray Sumalipao, pulis ang nagsilbing Electoral Board sa ginanap na final testing at sealing ng mga automated counting machines sa bayan ng Butig, Lanao del Sur.
Uh, though they are not disqualified because it's beyond the fourth civil degree, but they are relatives and, uh, you know, uh, close family ties among Muslims or Maranaos especially would or would uh, be, in the eyes of the opponents, would be a conflict of interest. Kaya they oppose. So finally, uh, P N P were designated. In all of those precincts, twenty-one. P N P, after settlement compromise, ganun kinausap sila, um, sixty-three na yung lahat na P N P.
Bukod sa bayan ng Butig, pulis din ang magsisilbing E B sa halalan sa Lunes sa bayan ng Lumbaca, Unayan at Sultan Dumalondong.
And of course, yung dalawang munisipyo, as we have been uh, saying in the past, na talagang walang teachers, yung Sultan Dumalondong at saka Lumbaca Unayan. So, yung tatlong munisipyo, lahat yan P N P. Yeah, even during the training, yung sa Lumbaca Unayan at saka Sultan Dumalondong. Kasi isang school lang ata yan, konti lang ng teachers, tapos uh, mga disqualified because of the number of candidates. Uh, for for uh, Sultan Dumalondong, we have thirty-three uh, electoral boards that will be comprised of the P N P na. And for uh, Lumbaca Unayan, we have thirty-six. Kunti lang actually kasi isang, kunti lang naman ang registered voters dyan, less than six thousand. Kunti ang isa lang school or dalawa, the most. Tapos kunti ang teachers disqualified. Kaya P N P na talaga. Even during the training in March, P N P na ang gitrain doon.
Ang B A R M ay mayroong two million two hundred ninety-five thousand registered voters na inaasahang lalabas at boboto sa three thousand four hundred sixty-five presinto sa araw ng halalan sa Lunes, May twelve. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.